Yan guys, magandang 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 araw po sa lahat na nasa Pilipinas, syempre. Tsaka sa lahat ng mga nanonood sa atin, yan. Ang pag-usapan natin ngayon is about sa pagpapa-apostille ng inyong NBI. So, isa po itong katanungan galing kay Kuya Bogs 2091. So, maganda kasi yung tanong niya, kaya yun yung i-air natin ngayon. So, ang question niya is, tanong lang po, pwede ko po ba ipa-apostille ang NBI? Halos 20 days pa lang NBI ko, pwede pa ba ipa-apostille? O need ko kumuha ulit sana? Okay. Yan. Pag-usapan po natin yan. Bakit ko gustong i-air yung kanyang tanong? Kasi is about po to sa apostille. So, sa lahat ng hindi nakakaalam na apostille, bilisan lang natin ang explanation. Ang apostille po ay ginagawa parang legality ng isang documents. For example, kung ikaw ay nasa Pilipinas lang, or lampas ka na, or ex-abroad ka, tapos lampas ka na ng 3 years, so no need ka na ng apostille police clearance. Ang kukunin mo na lang po is ang apostille NBI clearance. Ayan. Ayun. Ang tanong po niya is kung kailangan niya pa bang ipa-apostille yung NBI clearance niya or kukuha ulit siya ng bago. Kasi kakakuha niya lang daw. So, kailangan po kasi kapag nag-visa appearance kayo is at least 180 days na parang pasok yung inyong visa. Yung inyong, sorry, yung inyong NBI clearance para sa inyong visa. Yun, 180 days po. Pero lagi kong pinapaalala sa inyo kapag kukuha po kayo ng NBI clearance, especially kung hindi pa kayo magpapa-visa appearance, wag po muna kayong kumuha ng NBI clearance nyo. So, kumuha po kayo ng NBI clearance nyo kapag meron na kayong date ng visa application or visa appearance nyo. Bakit ko po ito sinasabi? Kasi minsan, kompleto ka na sa lahat pero ang tagal pong makapasok ng visa application sa VFS. So, ang time kasi ng inyong visa, ng inyong NBI is nagra-run. So, 'di ba sabi ko sa inyo hanggang 180 days lang. Pero pag bumaba ka na sa 180 days, kukuha ka na ulit ng bago. So, sayang po yung pera nyo. Kaya, ang lagi ko sinasabi sa lahat ng mga nagtatanong sa akin, bago po kayo kumuha ng NBI clearance nyo, yung meron na po kayong visa appearance or visa application, yung alam nyo na yung date kung kailan kayo pupunta sa inyong visa application.
Kasi once na kumuha ka ng NBI clearance, pagkakuha mo po ng NBI clearance, so magpapa apostille ka pa po ng iyong NBI. So, hindi po lahat ng DFA ay nag-a-apostille. So, meron lang silang located na DFA na pwede ang magpa-apostille. So, kung gusto nyo ng mabilisan, walang tutorial, so pwede po yan. Search nyo lang sa Google nyo, NBI Apostille. So, lalabas na doon yung mga DFA na accredited na nag-a-apostille ng inyong NBI. Then, doon kayo magpa-appointment. Ayan. So, sabi ko po sa inyo, gawin nyo yan kapag meron na kayong visa application date or yung meron na kayong visa appearance. Kasi para malesen natin yung gastos nyo. Kasi bukod sa apostille, so syempre kukuha rin, may bayad din naman yung pagkuha ng NBI. So yan lang po yung masasabi ko sa inyo ng mga tips na konti para sa atin pong NBI apostille. So, ibig sabihin po kapag pumunta kayo doon sa inyong visa application, especially kapag DIY kayo, dapat po naka-apostille na ang NBI nyo and ano pa siya, pasok pa siya sa 180 days na valid. Okay, ang konting tip ko lang din kung kayo ay magbi-visa appearance, syempre dahil na napag-usapan naman natin tungkol sa NBI apostille. So, kung magbi-visa appearance po kayo, hanggat maaari po, kung kaya, buuin nyo or kompletuhin nyo ang inyong mga documents bago ang inyong visa appearance. So, bakit po? Ang unang reason kung bakit ko sinasabi yan, mas maganda na kompleto. Kasi po, once na kompleto na yan, pasok. Ibig sabihin, no need to stand by na ang inyong application. Kasi meron niyang date or meron niyang araw kung kailan yan dadalhin dito sa Czech Republic for visa. Yan. Ibig sabihin, for example, sa VFS every Tuesday and Friday aalis yung papel or aalis yung lahat ng mga nag-apply. Kunwari lang ha. Ngayon, kung ikaw ay nag-apply ng Monday, ngayon, complete, complete requirements ka. Pagdating ng Tuesday, aalis yung papel mo papunta dito sa Czech Republic kasi kompleto ka na eh. Pero kung hindi ka pa kompleto, matitengga yung papel mo. Although nandun na siya sa Sa VFS, pero nakatenga po yun hanggat di nyo nakukumpleto. Tapos, meron lang kayong 3 months to comply the requirements. So, ano pong mangyayari kung hindi nyo ma-comply yung lahat ng requirements na yon within 3 months? So, it's dalawa yung possible. Possible na etong si employer nyo na nag-hire sa inyo, possible na bitawan kayo. Kasi hindi kayo makapasok eh, 'di ba, sa visa. Ang pangalawa is pwede na hintayin kayo pero re-appointment po kayo ng inyong visa. So, mas matatagalan po kayo dyan sa Pilipinas. So, kaya yun yung pinapaalala ko sa lahat na kung kayo ay kukuha ng visa. Yan, especially sa mga DIY kasi may mga nagtatanong sa akin sa DIY eh. So, i-make sure nyo or hanggat maaari, yung kumpleto na. Kung hindi man kumpleto, yung ilang araw lang yung pagitan, maiipasa nyo na. For example, kagaya ko dati, parang ang na-late sa akin kasi yung apostille NBI ko. So, ngayon yung visa ko, kinabukasan pa yung release ng apostille NBI ko kasi at least 2 days kasi yun eh. Eh, kakadating lang nung bago kong NBI. So, yun yung nangyari sa akin. Kaya, bumalik pa ulit ako. So, yun nga yun. Magagastosan pa kayo ulit. Kasi babalik ulit kayo dun sa VFS. Pagka nandyan na yung inyong apostille NBI, yung inyong NBI, babalik ulit kayo sa VFS para ipasa na ulit yung kulang yung dokumento. Hanggang sa pag nagkompleto na yun, saka lang makakaalis yung papel nyo, saka lang makakasama siya sa batch na to. Yun, nakaalis na kunwari, ganyan. Yun, ganun po yun. So, ganun. Ganun ang sinasabi ko sa inyo. Kaya, yung NBI, huwag nyo muna siyang ipa-apostille. Kasi meron ako doon kasabayan dati na may NBI siya, pero apostille na, pero ang problema lang sa kanya, wala siyang 180 days. So, parang 160 yata. Ganun. Eh, ang kailangan pala nitong si VFS, at least 180 days pagdating sa kanila. Eh, kung matitengga ko yung papel nyo dun, 'di ba? So, mahihirapan kayo. Kaya, hanggat maaari, mas bago yung NBI nyo, mas okay. Ayun lang. Sa susunod, gawa natin yun ng video kung paano maggawa ng NBI appointment. So, medyo hindi kasi ako masipag mag-edit. <laughs> Dati lang ako masipag mag-edit. Ngayon, hindi na kasi nga, syempre may trabaho pa ako. Parang inaano ko lang na at least makapag-share ng konting knowledge kahit galing ka sa trabaho, ganun. Ayun, thank you, thank you so much, guys. And yun lamang. And sana may napulot kayong aral sa ating video ngayon. Thank you.